Guys, ito ngayon ang bago kong pinaglilibangan. Ito ay yung poppo. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano mag-collect ng coins at kung paano mag-collect ng coins sa fireworks. Tara, sundan natin itong aking ituturo.
Ito yung fireworks. Tapos press natin yung fireworks na yan. Pag na-press na natin to, mapapunta tayo dito sa kabilang panel. Hihintayin lang natin na pumutok itong fireworks nito para makakolect tayo ng coins. Hintayin lang natin pumutok itong fireworks. At may makikita tayong kulay pink. Yan, i-press natin itong kulay pink nito para i-check natin kung pumasok yung coins. Yung gumalaw yung coins ko, ibig sabihin pumasok na yung fireworks. Kapag bago ka pa lang dito sa pagko-collect ng fireworks at hindi ka pa V I P, medyo mahirap mag-collect ng fireworks. Kaya mas maganda na mag-V I P ka kahit yung normal V I P na lang para hindi ka mahirapan mag-collect ng coins sa fireworks. Makikita natin dun sa may taas, ito yung views na yan. Yan. Pag umabot ng two thousand to two hundred sixteen, pag V I P ka, makakakuha ka pa. Tapos the same panel, nakita natin yung fireworks na yon.
Tapos,
I-scroll down natin uli yan. Yan. Pwede natin i-press uli yan para makapunta uli tayo na dun sa kabilang panel. Hindi na natin kailangan na bumalik uli dun sa kabila kung may makita tayo.
kung may
Makita tayong fireworks. Kapag umabot na ng three thousand plus pataas yung fireworks natin na yan, wala na tayong makukuha. Kaya balik tayo dun sa unang panel na pinuntahan natin at dun tayo maghihintay uli or maghanap ka uli ng ibang panel para makakuha ng fireworks.
So guys, ito yung strategy ko kung paano ako mag-collect ng coins sa fireworks. Ngayon, meron pang isang paraan para makakuha ka ng coins dito sa poppo. Ito ay yung treasure in box. So panoorin natin ulit kung paano mag-collect ng coins dito sa treasure box.
Ito yung box treasure. Makikita natin dito sa taas ng panel. Tapos, hintayin lang natin na mag zero zero bago natin pindutin. Yan. Kapag nag zero zero na yan, press lang natin yan para lumabas yung coins. Ayan. Makakakuha tayo ng forty coins o kaya five coins. At yan ay pupunta sa ating coins.
Ito na nga yung dalawang paraan kung paano tayo magkakaroon ng libreng coins. So sa fireworks at saka sa box treasure. Kung may natutunan kayo sa aking, uh, vlogs, pasubscribe na lang and share ang aking vlogs. Thank you so much!